Hoy, Larpe. Unsa man tong gahapon nagkagubot man na mo sa basketbolan? Ay, wala to, ma'am, ay. Gitapok anak ko atog mga chicks. Hala ka, ma'am, nagsugod na, ma'am, oh.
Grade twelve students with their sports attire.
Hala ka, unsa man ang attire nimo, May? Ponpaon. Unsay ponpaon? Mga sports man gud ngani ba, mga basketball, mga volleyball. Sus, pwede ra man gud na.
Sir, kabalo ka unsa na nga sports, sir?
Hala ka, unsa man ang attire ni May? Mura man siya nanaygon din gigukod og iro. Hi, Recmar. Uy, Luigi. Kumusta man imong tiil? Eh, concerned jud kina siya nako, oy. Akong gipasaminto, Recmar, oy. Bugat gani kay ilikan kay daghan na kay grabas na butang.
This is the talent of contestant number six.
Hala, unsa kay talent ni bata no?
Murag magmagic-magic siguro na siya, sir.
Hala, unsa man na? Hala, iya din putlon.
Sir, paminaw na ko, sir. Di na ninyo maputol, sir. Baga kay na, oh. Kinsa may makaputol, ana?
Hala ka, nganong kana pa man yung gipili nga talent? Oy, lisod man kay na. Kabaga ana.
Hala akong abay, di gina masilbi. Bay, katon lang talent akong gitudlo nimo, bay.
Hala ka na mo'y talent, oh. Hala. Gipon ipa dong. Hala, galingan yan, oh. Giunsa man na niya?
Awa na, kini na ni daog oy. Daog na ni.
Oh.
Ah, sa talent daw na ni, klaro kayo.
Kinsa may makabuhat? Oh, tan-awa ra na, oh. Hala ka. Unsa po kay talent aning isa, no?
Go, Bash! Ah! Ah!
Ngay mao na na iyang talent. Sir, naa ni nga nga talent, sir?
Ah!
Kabuang na unsa man na.
Hala ka, unsa man ang talent ni me? Pa-cute-cute ra na.